Another day, another pinya na naman at nagkarga nga tayo ng 500 piraso ng mga pinya na dadalhin at kukuhanin nga natin at ititinda nga natin sa ating mga pwesto. Hello mga amiga, mga kahito, mga kapinya, panibagong araw, panibagong pagtitinda na naman ang haharapin ng amiga nyo ngayong araw na to. Pero bago nga po tayo magtinda ay sinamahan ko nga muna yung aking pinsan para nga ipa-enroll natin dito nga sa Mount Carmel. Dahil grade 11 na nga siya at sa Baler na nga siya mag-aaral, kaya ayan, nag-exam nga muna siya bago nga natin siya i-enroll. Pinatagalan nga kami mga amiga bago nga siya mag-exam kasi nga nag-flag ceremony pa nga, bigay pa nga ng mga award. Katapos, nun pa lang siya nakapag-exam, halos alas 11 na nga rin kami bago nga makauwi. Pagka-uwi nga namin talaga mga amiga, tsaka pa lang kami nagkape kasi 6:30 pa nga lang ay pumunta na talaga kami sa eskwelahan. Ang buong akala talaga namin ay 7 nga mag-i-start nga yung exam. Nun pala mga amiga ay tatapusin nga muna yung mga ceremony sa eskwelahan dahil unang araw nga ng pasok ng mga estudyante ngayon, kaya yung aking pinsan ay late enrollees na nga kasi. Talagang hindi niya nga alam kung saan nga talaga siya mag-aaral. Pagkadating na pagkadating talaga namin mga amiga ay triple time na nga yung ginawa nga natin. At sila mama at papa na nga yung nag-display mga amiga ng mga paninda nating pinya. Tapos yung kapatid ko na nga na si Joy yung nagbantay. Tapos pagdating na pagdating nga namin ay talagang nagbalat na nga kami at nagtulong-tulong na nga rin kami. Nung natapos na nga kami sa pagbabalat ay talaga namang kinuha na nga din natin yung order nga nating pinya.
So ayan, nandito na nga po pala tayo ngayon sa pinyahan. Tignan nyo naman, napakaluwang. Tignan nyo naman kung gaanong kadami ang mga pinya ngayon natin dito. Ayan. Maliliit pa siya. Kaya medyo mahal-mahal pa kasi nga yung iba ay hindi pa pitasin katulad na to. Maliliit. So ayan, hindi pa natin pwedeng pitasin kasi nga hilaw pa at maliliit. Ayan.
Punta na nga lang din ako dito mga amiga para maipakita nga sa inyo kung gaano nga kadami nga yung mga pinya dito at kung gaano nga kalalaki. Dahil maaga pa nga lang daw talaga ay nakapagpitas na sila dahil tinanghali nga tayo sa eskwelahan ay hindi na nga din natin nagawa na makapagpitas. Bago nga talaga natin ikarga nga yung pinya, syempre ite-taste test nga muna natin. At sobrang tamis nga talaga mga amiga ng pinya, kaya ayan, nagsimula na nga rin kami na magkarga nga ng mga kinuha nating pinya. Bale, isasakay nga natin lahat yung mga amiga ng mga tinitiro nga ni Kuya Chris na yan. Kahit talaga ganyang mga green-green pa nga talaga mga amiga yan, ay pwedeng-pwede na yan kainin kasi nga mga amiga ay hindi nga siya nisprayan na pangpahinog. Habang tumatagal nga mga amiga ay dun nga siya pupula, hindi nga kabud nga mapula at kapag ka nga tumagal ay sira agad. Ang kagandahan nga mga amiga sa pinya nga ng Baler ay hindi nga makati sa labi. Tatagal nga siya mga amiga ng isang linggo. Dahil nga Bumaba na nga ng Nueva Ecija yung aking mga magulang para nga kumuha ng mga hito, tapos ng iba pa nating paninda. Ito nga, eh kami na nga lang din ng kapatid ko na si Joy yung talaga namang kumuha ng mga pinya na order na to. Tapos ako na nga lang din mga amiga yung nagkamada nga ng mga pinya na to sa kolong-kolong. Talagang hindi nga kakasya mga amiga yung isang sakayan lang yung 500 piraso. Kaya eto nga muna talaga mga amiga yung sinakay ko at inuwi ko na nga rin. Tapos ayan, nakapag-drive na nga rin ako dahil babalikan na nga lang din natin yung mga matitira pa. Dahil may kagandahan nga din talaga yung mga daan, talaga naman batak na batak nga yung mga braso ko. Ang napakagaan nga ng sakay nga natin na pinya nga na to, tapos biglang paahon pa nga yung daan, ay talaga naman, ay ewan ko na lang.
At talaga namang napakasakit nga talaga mga amiga sa braso. At nga ba kasi wala akong kuya. After nun mga amiga, ay umuwi na nga rin kami dahil nga babalikan pa nga din natin yung mga pinya na naiwan, tapos ibababa pa nga rin natin ito. After nga mga amiga ng 45 minutes sa pagdadrive nga natin ay nakarating na nga rin tayo sa ating pwesto. Ito nga mga amiga, ibababa naman nga natin yung mga kinarga nga natin na pinya. Iba talagang sipag, tiyaga at diskarte nga lang talaga mga amiga. Kung wala ka nga talaga mga amigang tiyaga, ay wala kang nilaga na ilalagay nga sa hapagkainan. Dahil nga iniwanan nga din natin na mag-isa si Antoinette, ay talaga naman tinulungan nga muna siya magbalat ng kapatid ko nga na si Joy. Dating nga namin mga amiga, ay talaga namang nagkakaubusan nga yung mga balat na pinya niya. Nagbaba nga lang kami dyan ng mga pinya na 3 for 100 na di-display namin. Nagdatingan nga din ng customer na bumibili nga ng mga dalawa, tatlo at apat na piraso.
Pangalawang balik. Si Kuyang na ang kasama natin.
Talaga nakakapagod nga talaga tong araw nga na ito. Katapos nga din talaga naming maibaba, eh pumunta na nga din tayo dito nga nang kuhanin nga yung mga natira nga natin. Hindi ko na nga din mga amiga talaga sinilansan yan at dahil napapagod na nga rin talaga ako. Magdadrive nga lang talaga mga amiga na kulang isang oras nga, tapos may kabigatan nga din talaga yung sidecar nga natin na to, ay talaga naman nakakahapo na. Tapos isasakay at ibababa mo pa nga rin to, tapos i-display mo nga sa ating mga tindahan, ay talaga namang good luck sa ating katawan. Buti na nga lang talaga mga amiga, ay malakas nga yung ating resistensya. Kung bata pa nga lang talaga, ay batak na nga rin yung katawan nga natin. Kaya ayan, easy-easy na nga lang din itong mga trabaho na to. Pero nakakapagod pa rin kasi napakainit ng panahon. Pagkatapos talaga naming maibaba ni Kuya ngayon, ay talaga namang hindi ko na nga rin alam kung saan ko pa nga din talaga ilalagay yung iba.
Buti na nga lang din mga amiga ay may namakyaw. Nabawasan nga din yung ating maisasalansan. So paano ba yan mga amiga? Hanggang dito na lang muna ang ating kwento ngayong araw na to.
Kung nagugustuhan niyo po ang ating mga kumunting video ay huwag kalimutan mag-follow, mag-like, and mag-share. Maraming salamat po. At paki-comment na rin po kung hanggang saan naabot yung ating video. Paano ba yan mga amiga? Magsasara nga muna kami ng aming tindahan. See you on my next video. Salamat sa panonood. Bye!